Guys, double kill mga kuys. Is may nahuli ko, extra big. Extra big. Taga gaano kalaki mga bangus dito? Mga ganito.
Hmm? Hmm, opo.
Ganito po. Ah.
Ganyan, ganyan.
Ah.
Kasi nakakuha na kami doon dahil tinanggalan nga ng tubig.
Sa kabila po. Ah. Good morning mga kuys. Nasaan ako? Ah. Nandito tayo sa Malolos. Dito sa palaisdaan ni Ka Baning. So, discover natin to dun sa, sa YouTube lang. Sabi meron ditong tilapia at saka bangus. Eh dahil gusto natin magbangus, try natin magbangus muna. Sana may mahuli tayo. So ito setup natin. Ito pa rin medium ng Black Hawk two KastKing, tapos Shimano F X na two thousand five hundred reel. Yan. Tsaka nakaano tayo, bangus setup, yung may sinker sa dulo. Tapos apat na tinat yan na may hook, maliit lang, tapos floater sa dulo. Sampain natin masa. So try natin kasi yung napanood natin sa face, sa YouTube, yung mga nagfi-fishing dito may nahuhuli naman bangus eh. So try natin ngayon. So ngayon babat tayo. Update ko kayo pag merong nahuli. Okay, let's go! Time check lang mga kuys. Ano na? Ano na bang oras? eleven forty-five na. Dahil naka isang oras na tayo halos. Wala pa rin bangus, pero may raming kumakagat na tilapia. Binabalik lang natin. So ito yung dulo ng pond. Sinagad na, sumagad na tayo dito. Tapos unti-unti tayong pupunta dun sa restaurant ulit para mag-lunch na naman mamaya. Try ko lang dito ilang minutes, baka hanapin natin yung mga bangus. Pero sa tilapia walang problema, madaling makahuli ng tilapia eh. Yung bangus lang mahirap pakagatin. So try ulit, try pa rin tayo. Yung kabila pala, ilog pala tong kabila. So fish pond lang siya, solo, solo pond lang siya eh. So malaking pond. Tapos ito, ilog. Ewan ko anong ilog to. Pero parang low tide ngayon eh. Ano. May mga gumagalaw din na isda eh. Di ba? Paano pag nanghuli ko dito? Tapos nakahuli ko malaki. Tapos lalabas ako sa pond, babayaran ko ba yun? <laughs> Hindi siguro. Ito yan. Hintay lang tayo. Marami namang pumupusag-pusag sa ano eh, sa tubig eh. Kita mo naman may laman eh. Kaso bangus talaga hanap natin. Yung mga kuys, nakadali tayo dito. Yung tilapia. Mayan na to eh. Mayan cichlid. Oh.
So merong mayan tong sa palaisdaan ni Ka Baning. Maliit lang pero malalakas kasi humila tong mayan na to. Kala ko nga bangus na eh. Diba? Makahuli kong malaki-laki nito, ang ganda. Pang aquarium fish to eh. Oh. Sana may malapad-lapad pa nito eh. Pero release pa rin to. Mayan cichlid. Wala itsura ng tilapia dito. Parang mag-green green siya no, yung pagka-pink. Tapos yung bibig niya makakapal yung may ano, maliliit ng ngipin. Parang maano siya, parang cichlid na mayan na siya. Pero hindi, tilapia pa rin. Pero iba lang ang kulay. More dark siya. Parang green. Tapos malalaki yung bibig kaysa sa normal na tilapia. Ayan. Parang pa-jaguar na pero hindi naman. Makahuli ko ng malaki nito, okay na. Pang ihaw na yun. So bangus na hanap natin eh. Guys, double kill mga kuys. Isang black tilapia at saka isang mayan. Kung malaki-laki-laki sana kayo mga sir. Kaso hindi eh. Ang gara talaga ng itsura ng tilapia nila. Parang ano ah, parang snapper na siya. Oh, pahaba yung katawan. Tapos mag blue blue gray. Sa laki ng bibig. Kasi ito naman yung isa, yung mayan. Ayan. Oh, mayan to eh. Yung pinapainan namin ng hipon. Ngayon dumadalas yung kagat. Ang oras ay twelve thirty. Ang bilis na ng kagatan. Kaso same same size lang sila ganun. Wala pa ring bangus. So hope tayo, mag-hope tayo na ganitong oras yung dawi nila, ang kagatan nila, ganitong oras or mamayang pahapon, para may pag-asa pa tayo. Kasi pansin ko ngayon dumami na yung kagat ng mga tilapia niya, yung mga mayan. Kanina wala namang activities eh. Madahal meron, kaysa madalang. Pero ngayon mas madalas na sila kumagat.
Sana ganun din sa bangus. So yan na, hagis ulit tayo, apat na hook na naman. Sana lumaki na rin yung mga dumadayo. Pag lumaki yung mga ganun na, yung black tilapia. Pag, ganun, pag malaking ganun na, kukunin ko na yun. Keep na natin yun. Dito lang ako sa gilid din. Hindi ako bumabato sa malayo kasi mahangin. Hindi ko matansya yung floater kung lumulubog ba o hinahangin lang. Yan mga kuys, so parang may kumahagat na naman. Sana makahuli tayo malaki-laki para sulit yung dayo natin. Ayan, kinagat na. So biyahe natin kanina from Pulilan papunta dito, nagmotor lang tayo. Less than hour, less than an hour lang. Dire-diretso naman yung daan eh. Tapos hindi naman siya masyadong liblib, sementado naman lahat. Kasya pala four wheels, tas ang ganda, meron silang sarili nilang parking space. Kaya na may gate, parking space na may gate. Kaya hindi kayo mag-worry na kung ano na ba nangyari dun sa sasakyan nyo. Ayan oh. Fish on. Kaso, oh, mga talon pa. Kaya ganyan kaganda kumagat ang mga mayan. Oh, di ba? Mayan cichlid na naman mga kuys. Kasi ganito ang size lang talaga eh. O imagine niyo, ganito kalaking size lang ng mayan. Ang lakas na nilang lumaban. Tumatalon pa. Oh, three finger lang to eh. Three fingers na size lang eh. Pero ang lakas na. Paano pa yung gapalad nito? Diba? Yun mga kuys, kain muna tayo. So, dito kasi sa Palaisdaan ni Gabay, yung fish pond. May mga kubo dyan. Yung maliit na kubo, one hundred. Yung malaki, two hundred. Maghapon na yun. Okay, umorder ako ng dalawang kanin, tsaka ng sinigang na bulalord. Sinigang na bulalord. Ayan. So try natin. Kain muna tayo. Let's go. Update lang mga kuys. Tapos na tayo mag-lunch. Nag-set up ako ng pang-bottom tsaka isang floating float rig.
Kasi hindi natin madali ng ano eh, yung bangus ng naka-floater eh. Try natin ng naka-bottom. Umulan nga pala. Umambon mga kuys. May nagbago kaya katapos ng ambon? Nagbago din yung nagbago din yung hangin. Tapos may pumusag sa harapan ko. Ano kayang isda yun? Kung ano man yun, medyo malaki yun. <laughs> Sana makabangus kahit isang piraso lang. Yung dinayo natin dito eh. Dinayo mo tapos hindi ka makakakuha. So kakasahan na rin natin tong bottom. Tatapon ko muna yung bottom bago ako mag-floating. Kasi mas madaling may kumakagat sa ano eh, sa may floater. Yan si Kuya bantay dito. Yung pamatpat na yan, yung pamingwit na kawayan. twenty yata bayad dyan. Pag inupahan mo yan. twenty. Tapos pain, twenty din. Oh, tama yun. Mga pusag na yun sa harapan ko. Kaya yun, mayan siguro yun. Mayan or bangus. So yan, hagis. Nahagis na natin yung pang bottom. Vision tayo sa bottom mga kuys. Ano pa rin? Tilapia pa rin. Kulay red. Oh. Red tilapia. Ang tilapia pa rin na pula. Sana bangus naman. So kahit bumato tayo sa gitna, tilapia pa rin yung nag-strike.
Okay dito sa palaisdaan ni Ka Baning. Kung tilapia lang talaga yung trip nyo. Relax lang. Tapos napaka-convenient pa kasi meron silang restaurant. Meron silang mga dessert. Meron silang, pwede nga mag-inom dito eh. Iinom, pwede eh. Meron silang San Mig doon tsaka Red Horse. Kaya na mamimili kung ano iinumin nyo. Fish on mga kuys. <laughs> Kaya dalawa. Mahirap pag dalawa ang biwas mo talaga eh. Hindi mo alam kung ano uunahin mo. Ayan, lumalaki na sila. Pangalawang good size na to. Ito yung original na tilapia. Umila dito sa palutang, ang lakas eh. Alam kong papipiliin kayo mga kuys, anong gusto nyo? Palutang o bottom? Pag umi-spot kayo, anong ginagamit nyo? Nakita nyo kanina, nire, nire-retrieve ko tong bottom. Biglang may kumagat dun sa, biglang may kumagat dun sa may floater. Hindi ko na alam ano unahin ko dun. Diba? Ano kaya yung kumagat dito? Tapos nawala. Loko yun ah. Loko. <clears throat> Mga kuys, as of two fifty-six ng hapon, wala pa ring bangus na nagpaparamdam. Kahit anong <clears throat> naikot na natin yung pond eh. Pero dumami yung activity. Ano, ang daming pumupusag-pusag ngayon. Pagkatapos ng ulan, lumulam na din, nawala na yung araw.
Pero wala pa rin bangus mga kuys. Pero ang dami tilapia. Pero majority maliliit pa. Hindi pa pang keep. Hindi ko lang alam ha, pero lahat ng nahuli ko ngayon, mas marami yung maliliit. Pero hindi ka naman maiinip kung gusto mo lang makaramdam ng kibit. Eh, okay na. Nag-chat ako sa may-ari kagabi, sabi ko kung madalas daw ba ang bangus. Sabi, madami daw, madami, madaling humuli. Tapos nung pagdating ko dito, tinanong ko ulit, kaya marami bang bangus mahuli? Sabi niya, oh, may bangus sir, kaso mailap. Oh, alam niyo na, pag mailap. Pero tilapia, okay may tilapia. May mayan din, kanina may nahuli tayong mayan. Ano, ang daming tumatalon-talon, no. Duda ko nga may ano pa dito eh, may bidbid eh. Parang hinahabol niya yung mga fry ng isda kanina eh. Hindi ko lang sure ha. So three o'clock na. Mga isang oras na lang, uwi na tayo. Layo pa ang babiyahihin natin. So update ko ulit kayo maya maya kung anong mangyari. Ito eh. Taga ano kalaki mga bangus dito? Mga ganito.
Hmm? Hmm, opo.
May malaki, sir, may maliit.
Ganito po. Oo.
Hindi pare-pareho, sir, pero
Ganyan, ganyan.
Oo.
oo.
Kasi nakakuha na kami doon dahil tinanggalan nga ng tubig.
Sa kabila po.
Opo.
Ah. Ay, yung nandun po sa dulo.
Doon sa dulo.
Try nyo naman doon. Pwede naman din doon.
Mm.
Dito meron yan.
Saan kayo maglagay ng ano nyo, pamingwit?
Ganyan kalalaki, oh.
Ah, pwede na yan.
Talaga mahilig tayo yung mangisda, sir.
Sana swerte, swerte.
Ah po.
Sabi niyo talaga yan.
Yabi talaga. Marami naman tila.
Ah, taga saan kayo, sir?
Sa Pulilan lang po.
Ah, Pulilan ka pa.
Ah po.
Eh, ba't nag-iisa kayo?
Sinubukan lang po ba? Nakita ko lang po sa YouTube yung ito eh. Palaisdaan ni Ka Baning.
Ah, first time nyo.
Dito po, opo.
Mm, nag-lunch na kayo?
Opo, tapos na po.
Ah, nakapag-lunch.
Ayos po yung pagkain. Na-try ko na.
Ay, ikaw yung nandoon sa Kuboto?
<laughs>
Ibig sabihin, dala mo talaga yung pamingwit mo,
Kuboto?
Opo.
nakamotor ka lang.
Opo.
Ikaw yan nasa Kuboto?
Ah, yung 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 pangalawang maliit po.
Ano to, winaze mo? Nag-waze ka pa, sir?
Opo. <laughs> Pulilan lang.
Hmm. Hmm, Pulilan lang. Malapit lang naman pala.
Opo. Wala pa isang oras.
Kaya lang kasi medyo looban to, kaya talaga pagka hindi mo i-waze, hindi mo hindi matutunton talaga.
Hindi mo makikita. <laughs> Opo.
Looban kasi. Sige, sir.
Sige po.
Meron dyan, sir.
Ay, tiyaga, tiyaga, tiyaga lang.
Tiyaga lang. Mal- malaki yung bangus dyan.
<laughs> Yung mga kuys. May bangus daw. Sabi ni ate. May bangus daw dito. Eh, ang dami ng activity nga.
Pero wala eh, puro tilapia na huli natin. Naka float tsaka bottom rig tayo, pero wala. Pero three thirty pa lang naman. Malay mo mamayang four ang kagatising ng mga bangus. Nakita mo yung Nakita mo yung monster ni ate kung gaano kalaki yung bangus. Ganito daw kalaki. Makadalawa lang ako nun eh. Uuwi na ako. Hindi mo, pag nakadalawa ako nun, uuwi ako. Natyagaan talaga ang fishing. Hindi laging Christmas. Pero ang dami pumupusag talaga. Kaya maengganyo kang pumukol pa eh. Maengganyo kang pumukol eh. Ang daming activity ng isda sa paligid. Yun nga lang, tilapia eh majority. At least may isda. Nahintay-hintay lang uli. Na may gumagalaw na naman sa floater natin oh. Uhulihin natin to. Tignan mo. Ano, pinipitik yung floater eh. O, diba? Fish on, kaso tilapia eh. Tilapia na ganito lang size, two finger, three fingers. Ang pinakamalaki na huli ko today yung ano, yung mayan, tsaka yung black, black blue, black blue tilapia. Nahulog pa. Papasaway pa. Eh! Talo na. Yan. Wala na, ayaw pa. Napakawala na siya, pagalit. O, kanina pa tayo dito ten. ten yata, ten thirty. Wala pa rin bangus. Ay, napanood ko sa YouTube nun, daming bangus eh. Ito may humihila sa bottom. Hmm. Binitawan. Bottom rig yan na tatlo hook.
Ang requirements nila sa bottom rig, kakagat sila kapag nagpapain ako sa float. Pag busy yung dalawang kamay ko. Yun ang requirements ng mga isda. Huwag kayong kakagat doon hanggat di siya busy. Kailangan busy siya. Mis minahuli ko extra big. Extra big. Diba? Extra big. <laughs> Extra big. Extra big pansit canton. Ang inang yan. Diba? Sana all extra big. Busit! Yung mga kuys, pauwi na tayo. Ayun, yung sobya. Meron silang limang, diba? one, two, three, four, five, six, seven. seven na kubo. Wala tayo nakabangus. Ang laki ng pond. Isang malaking pond. Meron dito dalawang maliit. Sabi nila wala pa raw laman. Baka sa mga susunod na panahon lalagyan ng laman yan.
Nakamarami po ba?
Wala, puro tilapia eh. Bangus yung hinahanap ko ba?
Ah, gano'n din sa, sa may sa seven, gano'n din, puro tilapia, kaso maliliit.
Tilapia nga eh. Pinabalik ko na lang yung tilapia eh. Bangus sana. Sunod.
Ba, yung karamihan, bangos talagaan.
Hanap po. Bira kasi. Next time na lang.
Ah, sige.
Ah, marami rin daw naghahanap ng bangus. Kaso, sabi nga ni ate kanina, tuwing umaga raw, mga nakalutang daw daw yung mga bangus. Pag may araw na wala, mailap. Ayaw mainitan ng mga deputa. Ayun, pauwi na tayo. Magbayad lang tayo ng four hundred plus. Kasama yung lunch natin kanina na sinigang na bulalord. So, overall experience, okay naman. Masaya, masaya. Yo mga kuys, pauwi na tayo. So, biyahe na uli. Uh, malolos tayo ngayon, pauwi tayong Pulilan. O, di tayo nakaswerte ng bangus. Tilapia gaming na naman. Pero okay lang yan, at least nakabiwas tayo, di ba? Sabi nga, fishing lang usapan, walang catching. At least nakapagmuni-muni tayo ng isang buong araw. Nakapagpahinga tayo sa ating mga puso't isipan, sa ating mga katawan. Reset na, reset.
Reset sa ating daily grind. So ayun mga kuys, update ko na lang kayo pag malapit na ako sa bahay. <laughs> Alright. Salamat sa pagtambay mga kuys. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod nating mga fishing adventures. Bye-bye!
Mga kuys, alam niyo ba na ang paborito nating tilapia ay hindi talaga original na tubong Pilipinas? Yes sir! Ito ay nagmula talaga sa bansang Africa na inintroduce lamang sa South and Southeast Asian freshwater lakes gaya ng Thailand, Indonesia at Pilipinas noong nineteen fifty upang i-promote ang Outdoor Aquaculture Project. At noong mga panahong iyon, hindi ito masyadong tinangkilik ng mga Pinoy dahil sa maitim nitong kulay at maliit na size. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay natutunan na rin itong tanggapin at gawing isa sa pangunahing isdang mabibili sa merkado ng mga Pilipino.